Aba, Aling Nena! Alam mo naman ang numero uno sa pagkonsumo. Pagbabago ng presyo. Kung mas mura, mas masarap. Yan ang motto ko. Teka, magkano yung toyo? Baka mamaya may discount ka pa. Pang-extra sa kanin.
Nako, Mang Kanor, ang kuripot mo talaga. Halika dito, Boris. Anong bibilhin mo?
Mm, Aling Nena, napansin ko, habang lumalaki ang kita ko, mas lumalaki rin ang kakayahan kong kumonsumo. Pero bakit parang ayoko gumastos? Mas masarap lang magbilang ng pera sa bangko.
Yes, mayaman ka nga. Ibig sabihin, may sarili mong kita. Kaso, baka gusto mo laging tignan pera mo.
O M G! Aling Nena! Nakita mo ba yung bagong bag ni Heart Evangelista sa Instagram? Super ganda! Kailangan ko yan!
Aba, Chuchay, hindi ka ba nakapagbayad ng utang mo sa kape? Parang agad ang iniisip mo? Yan tinatawag na distraction effect. Nakita mo ba sa social media, gusto mo agad mag Sos Mariosep.
Kasi Aling Nena, ang dami kong nakikita at naririnig. Parang kung wala ako niyan, hindi ako belong. Tsaka masarap sa feeling kapag may bagong gadget.
Ay naku, Chuchay. Ang totoo minsan, ang dami nating gustong bilhin pero ang totoo, kailangan din nating isipin ang ga inaasahan.
Ano yun, Mang Kanor? Parang inaasahan mo ang dadating na sweldo ko para makabili ako?
Hindi, ibig sabihin minsan, pinipilit ko wag munang gastusin ang pera ko. Kailangan nating maghanda sa mga susunod na araw. Parang yung biglang taas ng presyo ng sibuyas. Naku, buti nag-ipon ako. Aling Nena, pautang nga po muna ng bigas. Ubos na sweldo ko.
Hay bo, ikaw buhay ng patunay. Sayang, pagkakautang kapag maraming ibang utang, nabawasan kakayahan mo makabili ng gulay or serbisyo. Hindi ka na nakakonsume ng maayos na gastos mo.
Napakamot ng ulo. Eh kasi po, Aling Nena, pakonti-konti lang naman yung utang ko. Parang pampabuhay lang. Balik ko lang next sweldo, promise.
Ay naku, Bong. Kaya nga ako nag-iipon eh. Hindi ako nagkakautang. Pero Doris, kung hindi ka gumagastos, paano mo ma-enjoy ang buhay? Tumigil kayo! Ang dami nyo ng pinupunto, pero ang importante, kumonsumo kayo sa tindahan ko. Ang daming salik-salik, ang ending, bili pa rin kayo. O ano, Mang Kanor, bibili mo na ba yung sardinas o baka maubusan ka pa?
Sige na nga, Aling Nena, para matapos na ang usapan. Pero pangako, sa susunod, maghahanap ako ng mas murang bilihan. Ito ang pagbabago ng presyo na yan. Nagpapahirap sa desisyon ko.
Lahat ay nagtawanan. Nagpatuloy ang gulo-gulong buhay sa tindahan ni Aling Nena, kung saan ang bawat pagkonsumo ay may kani-kanyang kwento at salik.
Tay, tay, ako ra biyay naka-answer sa question sa akong teacher kaganina, tay.
Very good, anak. Maliwat ka gayud kanako. Unsa may pangutana sa imong teacher, anak?
Kining, nangutana siya kung kinsay wala makasabot.
Ay!
Free drinks on the house.